Bakit patuloy na nangyayari ang mga lindol sa Pilipinas? Gusto mo bang malaman kung ano ang layunin ng Diyos? Sabi ng Diyos, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo. Sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Mula sa Jeremias chapter 29 verse 11. Ang Diyos ay mapagmahal na Diyos. Ang kanyang mga iniisip para sa atin ay laging mabuti. Gaya noong plinano niyang wasakin ang Ninive, hindi niya agad ibinagsak ang sakuna. Sa halip, nagpadala siya ng propeta upang balaan sila, at nang talikuran ng mga tao sa Ninive ang kanilang mga kasalanan at tunay na nagsisi, ano ang ginawa ng Diyos? Sabi ng Diyos, kahit gaano kalaki ang kanyang galit noon nang makita niya ang tapat na pagsisisi sa kaibuturan ng mga puso ng mga taong ito, nabagbag nito ang kanyang puso, kaya't hindi niya makayang dalhin ang malaking kapahamakan sa kanila at humupa na ang kanyang galit sa kanila. Sa halip, patuloy niyang pinalawig ang kanyang awa at pagpapaubaya sa kanila at patuloy silang ginabayan at tinustusan. Oo, binawi ng Diyos ang kanyang galit at kinaawaan sila. Hanggang ngayon, ganoon pa rin ang puso ng Diyos. Ninanais niyang magsisi tayo, talikuran ang makamundong kasiyahan, talikuran ang pag-ibig sa salapi, talikuran ang mga kayabangan, inggit, puot, at iba pang mga kasalanan upang matanggap natin ang awa at kabutihan ng Diyos at makaligtas sa mga kalamidad. Handa ka bang magsisi tulad ng ginawa ng mga tao sa Ninive? Mamayang 7:30 p.m., may libre kaming online Bible study. Kung nais mong matanggap ang awa ng Diyos at baguhin ang iyong kinabukasan, mag-comment ng Amen at i-contact ako. Tutulungan kitang matagpuan ang landas ng tunay na pagsisisi.